Okay, so ngayon, ang uri ng tubig ay tatlo. Tahur, tahir, at saka najis. Pero ang tubig na nasa libro nyo, dalawa lang. Ang tubig na nasa libro nyo ay dalawa lang. Tahir lang at saka najis. Malinis lang at saka marumi. Yan lang ang uri ng tubig. So ngayon, aalamin natin, anong pagkakaiba ng tahur at saka tahir? Ang tahur, malinis siya na nakakalinis. Tubig na malinis, na pwedeng pangligo, pwedeng pang wudo, pwedeng pang wudo, pwedeng pang ligo. Yan ang ibig sabihin ng tahur o tuhur. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kasi nasanayan ng mga sahaba na ang tubig ay hindi pwedeng gamitin kung nagkaroon ng isa sa tatlo. Okay? Isulat natin, hindi pwedeng gamitin ang tubig kung nagkaroon ng isa sa tatlo. Kapag ang tubig ay nagkaroon ng kulay, pangalawa, lasa, pangatlo, amoy. Naintindihan nyo? Hindi ko lang nakikita ba sa ano? Okay. Natatakpan yung ano. Okay, pag nagkaroon ng lasa, ang tubig, pag nagkaroon ng lasa, hindi na pwedeng gamitin pangwudu. Pag nagkaroon ng kulay, hindi na pwedeng gamitin. Hindi na matatanggap ang wudu mo. Hindi mo pwedeng gamitin sa dasal yon. Nagkaroon ng amoy, hindi na pwedeng gamitin. So, yung tubig dagat, anong meron? Lasa. May lasa yung tubig dagat. Maalat. Tama? Ang tubig dagat, hindi siya inumin. Tubig siya. Hindi katulad ng batis, ng lawa, ng mga falls. Kapag uhaw ka na, pwedeng maisalba yung pagkauhaw mo na pag napunta ka sa mga tubig na, alam mo na, siyempre, hindi na maiwasan na dinudumihan yun, pero pwedeng maisalba yung uhaw mo doon. Pero ang dagat, hindi maisasalba ang uhaw mo. Kasi ang tubig dagat, mas lalo kang mauhaw. Naintindihan? Kaya ang tubig dagat hindi pang luto. Ang tubig dagat hindi inumin. Kaya naman, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung tinanong siya, kasi nagtaka yung mga sahaba, kasi ang tubig ng dagat ay mayroong lasa. So tinanong ng mga sahaba ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kung pwede bang gamitin pangwudu ang tubig dagat. Ano sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? At-tuhuru ma'uhu, al-hillu maitatuhu. Ang tubig dagat ay tahur. Tubig dagat ay tahur. Ibig sabihin, pwedeng pangwudu, pwedeng pang gamitin. Ano? Kasi tuhur daw eh. At dinagdagan pa niya. Dinagdagan pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Maliban sa ang tubig dagat ay pwedeng pangligo, pwedeng panglinis, lahat ng nakatira dito at namatay na hayop na diyan nakatira, halal.
Kita niyo yung lawak ng Islam? Lahat ng yung tubig dagat, mapatabang man at may lasa, pareho ng hatol. Tabang at saka may lasa, pareho ng hatol. Ang hatol ay pwedeng pakinabangan, pwedeng pangligo, pwedeng pangwudu. At dinagdagan pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang sagot dito. Sabi niya, "Al-hillu maytatuhu." Lahat ng namatay at buhay dito halal. Ibig sabihin, pag pumunta ka sa karagatan, lahat ng mahuli mo diyan, halal. Maliban lang kung makapinsala. Hindi naman pwedeng kainin mo yung may lason. Hindi naman pwedeng kainin mo diyan yung pwedeng makapatay sa'yo. Basta, alam natin na halal. Ibig sabihin ng halal, ano, pinahintulutan sa atin na kainin. Naintindihan? Okay. Sa tubig dagat, kaya sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Al-hillu maytatuhu," kasi minsan may mga naka, ano na diyan, napatay yung hayop, patay na pawikan, patay na pating, hindi patay na siyokoy. Ang tanong, mayroon bang siyokoy? O sirena? Siyempre, may mga paniniwala na ganun, di ba? Hindi na maiwasan. Totoo ba na may siyokoy? Totoo ba na may sirena? Totoo ba? Yan ay walang katotohanan. Dahil ang tubig, ang dagat, lahat ng nakatira diyan, pwede mong kainin. Kawawa naman yung siyokoy pag nahuli mo yan. Pero walang siyokoy. Yan ay mga kathang-isip lang ng mga tao na napakahilig mag-imagine. Katulad ng dinosaur. Ang dinosaur, mga kathang-isip lang yan. Walang katotohanan ang dinosaur.